So, part two mga palangga ng aming K one Fiancé Visa kung paano ako nakapunta dito sa Amerika, no? So, ayan na nga mga palangga. Ang requirements talaga pag na-apply kayo ng K one Fiancé Visa, kailangan mag-meet up muna kayo bago kayo makapag-petition ng fiancé visa. So, ayun na nga, pumunta yung asawa ko sa Pilipinas, mga palangga, for two weeks. Tapos pagbalik niya, ipinitisyon niya na ako. Tapos, alam niyo mga palangga, akala ko hindi na ako matutuloy dito kasi alam mo yun, pagbalik niya dito, alam mo yun, nag-away kaming dalawa. Tapos sabi niya, ayoko na, blah, blah, blah. Pero alam mo mga palangga, basta para sa iyo talaga, kahit anong gawin nyo, para sa iyo talaga. So, ayun. So, bumalik siya dito. Tapos, after, how many? One, one year and five months?
For you to get here to America?
Yeah. Siguro mga one year, one year and five months mga palangga.
Yeah. But, but we're also going through the Trump era.
Bumalik siya sa Pilipinas kasi para susunduin niya sana ako mga palangga.
That made things a hell of a lot more difficult.
So mga palangga, nagkamali pa siya ng pag-book ng ticket. Hindi rin ako nakasama sa kanya, nasayang lang yung ticket na yun mga palangga. Pero nag-flight siya ng May twenty-five yata, twenty-four yata. Tapos kinabukasan, sumunod na ako, kinuhanan ako ng ticket ng sister-in-law ko mga palangga. Kasi kaya nagpasundo ako sa kanya, siyempre takot ako, Amerika eh, tas fiancé visa, sabi nila, ang dami pang tatanong sa immigration, kaya natakot ako. Pero alam mo mga palangga, swerte ko talaga kasi nung dumating ako, yung port of entry ko ay J F K New York. Kinuha lang yung passport ko, yung yellow packet ko, tapos, why laughing, baby? <laughs> Tapos, yung tinanong lang yata sa akin kung saan ako pupunta, sino yung petitioner ko, anong lugar yung pupuntahan ko.
<laughs> Uh, I'm, I'm laughing because the first time you tried to record, I had a lot more lines. You asked me more questions.
Yeah. <laughs>
<laughs> Now I don't have any questions to answer.
Ayan mga palangga. So, mabait yung ano, yung pinaupo lang ako doon sa ano, sa upuan. Tas, kinuha nga lang yung passport ko tsaka yung yellow packet. Tapos, basta mabait nila doon mga palangga. Tinanong ako kung meron akong connecting flight, sabi ko, oo. So, sila na yung kumuha ng luggage ko sa labas, dinala nila sa loob doon. Binigay nila sa akin. Tapos, pag, pag out ko doon, pagtapos na, ten minutes ata ako sa loob, naghintay kasi tiningnan yung ano ko, yung packet ko. Tapos sabi ng officer, uh, welcome to America. Tapos, paglabas ko, takbo-takbo ako mga palangga kasi hindi ko alam kung saan ako pupunta. Pero tanong ako ng tanong mga kapalangga, ah, nakarating din ako dito. Stressful talaga yung, yung <laughs> nangyari mga palangga.
Pero at least nandito na ako ngayon sa U S at one more step, mag-apply na ako ng citizenship. Kasi nakuha ko na yung aking ten years green card nung isang araw. Yay! One more step, bebe!
Yay! Oo. Oo.
So, yun mga palangga. One more step na lang, matatapos na ang aking <laughs> kalbaryo. Pero hopefully, makabisado natin yung ano, Diyos ko Lord. Tinatamad pa ako mag-review ngayon mga palangga. Kasi ano, basta stress ako. Hindi pa nga, hindi nga ako makapasa-pasa sa, sa dri-, driving, ano eh, learner's permit. Yun pa yung citizenship, pero bahala na eh. So, thankful ako, dinala ko ng asawa ko dito. Mga bebe.
Salamat din, baby.
Sobrang bait pa ng asawa ko mga palangga.
<laughs>
So, yun nga mga palangga. Akala ko pumayat na ako, taba pa rin pala ako. Kahit di na nga tayo kumakain masyado. Ano ba yan?
No.
<laughs> I thought I lost my weight, but look, it looks like I'm gaining my weight again. What do you think?
I don't think so.
You don't think so?
I haven't given it back to you, so.
Ah, kauwi-uwi lang namin, nag-breakfast kami kasama ng kaibigan ng asawa ko. Nakakatuwa siya mga palangga. She's from Cambodia. Joker. Kasama yung anak tsaka asawa niya. Kumain kami sa labas. So, tomorrow mga palangga ay Mother's Day. Happy Mother's Day mga palangga. And then, magsiselebrate kami bukas ng Mother's Day sa bahay ng sister-in-law ko.
Happy Mother's Day.
And then, mag-aanak ako ng binyag bukas. Hey! So, ayan na nga mga palangga, ang ating asawa.
Bye-bye.
Gwapo.
Talaga. You're making me blush.
<laughs>
<laughs> Mm.
So, ayan na nga mga palangga. Hanggang dito na muna ang ating vlog. See you next time.
Adios. Bye-bye.
Bye-bye. Don't forget to like and subscribe. Thank you.